Hi guys! Ngayong araw ay magluluto tayo ng kinilaw na tabagak with gata. Isa ito sa mga paborito naming Ilonggo na kinilaw sa gata. Tara at samahan niyo ko dahil meron tayong 2 kilo na dinala sa atin ng ating mga kaibigan.
So shout out pala dyan sa mga taga Bungol, San Vicente, Guimbal, Iloilo. Salamat sa inyong very fresh na tabagak. At ito na nga yung ating tabagak, na-fillet na natin at nahugasan natin sa may suka. So yung ginawa ko ay piniga ko para makuha yung suka na hinugas natin sa tabagak, no? Ito, yung tabagak ay isda na napakasarap itong gawing kinilaw dito sa amin. Pwede rin itong ibilad at gawing tuyo o kaya pwede rin itong sabawan basta preska. So pagkatapos ko na mapiga ito, ay naghiwa na rin ako dito ng dalawang sibuyas. Ayan. So sa paggagamit ng kutsilyo, dapat kailangan mag-iingat tayo palagi kasi napakatalas nito. At ito na nga yung aking mga ingredients na binili dito sa aming public market. At shout out pala dito sa aking kaibigan sa public market na si CJ Flips o kaya si AKA Alog. Shout out, migo, yan yung suki ko dyan. Siyempre kaibigan natin yan, kaya dyan tayo palagi bumibili sa kanya. At meron din tayo dito na sari-saring ingredients. Siyempre hindi makakalimutan yung gata kasi yan yung pinaka-importanteng ingredients. At ito yung sili, pangpaanghang. Meron tayong dahon ng sibuyas. At yung isa sa pinapangpasarap ay yung kalamansi o limoncito. At syempre hindi mawawala yung gata. Ito binili ko sa aming merkado at nakuyod na, at kaya ipipigain na lang natin mamaya para ihalo sa ating niluluto. At bubuksan ko muna, hiwaan ko muna yung kalamansi para mamaya ay dire-diretso na yung ating paglalagay ng mga ingredients sa ating kinilaw na isda. At ito yung sili. Depende naman sa inyo kung gaano karaming sili. Sa akin kasi medyo mahilig ako sa maanghang, kaya medyo dinamihan ko. Pero ito lang muna yung nilagay ko. At meron pa ako diyang dinagdag nung huli, nang hindi ako medyo nakulangan ako sa anghang, nilagyan ko lang uli, dinagdagan ko ng konti pa. Ayan. At syempre po, huwag natin kalimutan yung pangpawala ng lansa, ang ating pinaka-paboritong luya. Yung luya po ay napakaganda sa ating lalamunan, nakapagpabigay ng komportableng ginhawa, lalo-lalo na sa ating mga baga, at nagpapaganda ng ating boses. So kaya ugaliin po natin na magluto tayo, lagyan natin ng maraming luya. Depende naman yan sa klase ng putahe na inyong lulutuin. So dito tatadtarin ko ng pinong-pino yung luya para sa ganun ay makain natin yung luya. Kasi kapag bilog ay yung iba tinatapon. Kasi nga yung lasa syempre medyo mainit siya. Pero kapag tinadtad mo ng pinong-pino, makakain natin siya. At ito na yung gata natin.
Yung gata kasi dati, may mga kasamahan ako nagkilaw, nilalagay nila tubig. So nagsasabaw yung kinilaw. So yung akin naman, ang nilalagay ko ay yung mismong suka na para hindi na tayo mahirapan kapag pagtimpla ng suka sa huli. At ito lang gagawin natin, pigain na natin ng mabuti hanggang sa lumabas yung katas ng gata. So marami yung gata na nabili ko at walang sayang ito kasi papatuka natin sa manok yung kanilang tira. So ito na yung halo-halo na. Nilagay ko yung muna yung sibuyas, tapos luya. Ayan, minikos-mekos ko na rin siya para naman at least pantay naman yung pagkakatimpla natin. At naglagay na rin ako ng sibuyas, so tawag dito sa Mindanao is limoncito. Ayan. So mga 6 na pirasong kalamansi ay okay na. At muli po ay haluin na natin ng konti o bahagya. Tapos dito nalalagay natin yung ating tinadtad na siling maanghang. Ang sili niya na yan ay maliliit, yung pinakamaanghang na sili. Pero hindi naman talaga yan. Parang native siya na sili. At maglagay tayo ng konting asin. Ayan, meron na siyang asin. Hahaluin natin. Siyempre, yung pinakahuli, yung pinaka-importanteng ingredients, dito na yung ating gata. Gata na merong suka. Ayun. So, kaya hindi na tayo mahirapan timplahin yung asim ng ating kinilaw kasi nag-aagaw yung anghang, asim at tamis. So sa aming mga Ilonggo, napakasarap nitong kinilaw na may gata. At yung panghuling ingredients ay hindi natin pwedeng kalimutan na nagpapaganda at nagpapabango sa ating kinilaw ang dahon ng sibuyas. At ayan, dinamihan ko talaga yung dahon ng sibuyas kasi paborito ko kasi itong kainin. Ayan. At pagkatapos kong tinadtad ito ng pinong-pino, ayan, pwede na natin siyang ibudbud. Nako, napakasarap nito mga kaibigan. So, sino bang kung mahilig kumakain nito? Maliban sa amin mga Ilonggo, di ba? Comment down below kasi dati ng mga kasamahan ko hindi sila kumakain ng kinilaw na may gata kasi sasama daw yung kanilang tiyan. Depende naman yun. At ito na. Titikman na natin guys yung kinilaw natin na may gata. Yan, grabe ang sarap. So kung nakaabot ka sa parte ng video na to, paki-like and share naman ng ating video para for more video.